Yan mga kamason, good morning. Welcome back muli sa ating YouTube channel. Bali, nabutasan na po pala natin tong ano. May dati ng ano. May dati ng butas. Ngayon, tinanggal lang po natin yung ano niya. Yan o. Itong pinagbasagan natin. Tanggalin po muna natin mga kamason. Yan o. Bali, yung sukat nito mga kamason, nasa fourteen and a half by nineteen. fourteen yung pataas niya mga kamason. fourteen and a half. Tapos pababa niya nasa nineteen inches. Yan o.
Give it to me like.
Yan mga kamason, shoutout lang po si ano, Arturo Rodriguez. Shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat nga po pala sa comment nyo sa ano ko, sa video mga mga kamason. Si Arturo Rodriguez. Shoutout sa iyo, sir.
Give it to me like. Give it to me like.
Yan mga kamason, bali nakatanggal na tayo ng ano, mga bakal. Tapos re-retouch na lang po natin to mga kamason, itong mga butas. Yan. Tapos ito, pipinis natin. Tanggalin natin to, itong bakal na to, ayan. Para hindi masugat ng ano, yung aircon. Yan mga kamason, samahan niyo po muna ako.
You know, ayos na kapaglagay tayo ng ano, solar panel. Solar. Tapos yung ano, yun, yung aircon na nalagay natin. Ayan. Ayan pa yung isang ano, solar mga kamason. Ayan. Anan natin. Tapos pinalitan natin yung ano, yung butlak. Ayan o. Pinalitan natin ng ano, makapal. Makapal yung ano niya, pinaka ring.